Magluluto ako ng aming gabihan. Lagyan ko ng malunggay, tinolang manok. Ayan po, tinolang manok. Ayan. Masarap na siya. Ito po ang ulam namin ngayong gabi, tinolang manok. Ayan. May malunggay, may sayote. Ayan. Ayan siya. Hmm. Yummy yan mga guys. Sarap niyan mga guys. Tinolang manok. Sarap humigop na sabaw. Ayan po mga guys. Paluto na siya. Hindi ko na kumplete ang aking video. Ayan. Guys, ayan. Thank you for watching. Ayan.